Nako, nako, nakaget over na ba ang lahat? Sa K D Lex or sa proposal nga ng K D Lex, talaga namang nakakakilig or kinilig talaga ng bonggang-bongga ang mga K D Lex fans sa napakaganda at napaka-sweet at nakakakilig nga na proposal, proposal ni K D Estrada kay Alexa Ilacad. At guys, ito nga nga K D Lex proposal is a perfect example of why grand gestures don't have to be expensive or complicated. Sometimes, the simplest things done with love can be the most meaningful. Kudos to K D for reminding us all what true love is all about. Yan nga ang sinabi ng isang fan ng K D Lex. Kaya naman guys, kakaiba talaga ang proposal na ito ng K D Lex. No fancy preparations, just pure and genuine intentions. My white heart is full. At yan nga guys, talaga namang sino hindi kiligin dito na talaga nga napaka-sweet dahil nga ang anak nila or ang dog nga nila na si Cola ang isa sa nagdala sa banner nga na may "Mommy, will you go with Daddy to the prom?" Of course, yes na yes ang sagot ni Lex dito. Siyempre, napaka-sweet guys, napaka-sarap talaga panoorin ang tig at tignan ang proposal na ito. Napaka-sarap talaga panoorin na nakakakilig ang proposal ng K D Lex. Sabi nga ni Lex ngayon sa kanyang stories or sa kanyang I G stories at sa caption na inilagay dito, sabi niya, the best proposal na ever daw na. Talaga namang napaka-sweet talaga. Iba talaga si K D Boy pagdating dito sa proposal niya kay Alexa Ilacad. Sabi nga ni K D ngayon sa Twitter, sabi niya, "You never experienced prom, so let me take you there." Ayan na nga guys, talagang excited na ang lahat ngayon. Para nga sa Star Magic Prom twenty twenty-four. Siyempre, aabangan natin ang K D Lex. Napaka-special guys ng proposal nila. Napaka kakakilig nga at talagang bonggang-bongga. Napaka-genuine proposal ever itong K D Lex na ito. Kaya naman, trending na trending ito ngayon guys sa Twitter. Siyempre, isa nga ang kanilang baby Cola ang nagdala ngayon sa kanilang proposal. Napaka-cute naman talaga ni Baby Cola. Talaga nga, napaka-sarap tignan na lumapit agad si Cola sa kanyang mami Alexa Ilacad. Kaya naman napa-yes nga ang ating Alexa Ilacad. Kaya abangan natin siya guys at for sure, ito ang mananalo na the best proposal para nga sa year twenty twenty-four ng Star Magic Prom twenty twenty-four. Kaya